Ayan, happy productive Monday po sa lahat. At ito, nandito kami ngayon, nakatigil kami or nakahinto. Meron kasing nagaryang isang bangka dito at hintayin natin humila yon. So hindi kami nagsaab ngayong araw na to dahil ilang beses na kaming hindi nakakatapat sa pasaab. Ngayon ay itatry naman natin na manorvey na lang muna. Kaya ito, naghihintay kami ngayon ng hihila na bangka. So after nito ay simula na naman ng ating pag-iikot. Ayan, simula nito ay mag-iikot na naman tayo hanggang sa may makita tayong may magandang tinga. Ayan, para lang kami nagsa-sightseeing di Oceano. <laughs> Ayan, dalawang bangka kami nakatigil dito. Meron nandun sa unahan namin. At ayan, nagbubukang liwayway na.
Sige, sino kaya?
Ayan, panangsay pa rin po yung gamit nating lambat. Testing lang ng testing hanggat merong pambili ng konsumo ng gasolina. <laughs> Pag wala na, <laughs> hinto na, pahinga na.
Yan, tambay pa rin tayo. Bali, wala pang mga nakukuha. Ayan, tayo mga bangka rito. Nandito kami lahat. Yan, hanggang doon sa taas. Wala pang mga nakaarya yan. Siguro mga nasa forty bangka kami rito. Pati yan, hanggang sa laot. Mga nakatambay lahat yan, naghihintay kung meron makukuha yung nag-arya. Ayan, si Oscar ako, napagod na nandun, kakaikot. Mula kaninang madaling araw hanggang ngayon ay nag-iikot tayo. Ngayon, nagpatay na tayo para tipid sa gasolina. Bali yung iba sa amin, apat na bangka yun, umuwi na dun sa amin. Kami dito, antabay muna dahil baka mamaya ay biglang meron makukuha yung mga ibang naghihila. Kaya lang yung ibang bangka, yan ay rumbo na, ay pauwi na sa using. Kaya mga pauwi na yata.
Wala. Tayo nang inikot natin mula doon sa Kalautan, bumaba tayo hanggang doon sa may Kabkabin. Bali, bumalik tayo dito. Pumunta naman tayo rito, tapat ng B R C. Ayan. Bali, ang mangyayari nito ay matira matibay. Kung sino may inip, uwi. Ayan. Ikot tayo mga bangka. Parumbo na yata ang pauwi. Tabay lang tayo. Tignan natin ay kung merong mag-area pa.
Ayan po yung tinatawag na single buoy dito sa Bataan. Bali dyan tumatali yung mga barko na magdidiskarga dito sa B R C. Ayan. Sa refinery dito sa Bataan. Ayan yung hose nila, oh. Haba. Ayan, konektado yan dun sa planta nila. Mga tubo, ayan oh. Taba ng tubo. Alright mga idol. So heto, nakarombo na kami pauwi. Talagang wala na, wala na talagang nakukuha tong mga sinurvey namin bangka dito. At marami nang nauna sa aming umuwi. Nasa may fifteen na yung mga nagsiuwi. Ayan sa unahan natin, ang dami na nauna. Mga mahigit fifteen na yan. Oh. At dito pa, ayan pa, marami pa tayong kasunod. Ayan oh.
Ayan, kabilaan, ang dami. So halos lahat ng bangka dito sa lugar namin ay magsisiuwi na. Ayan, ang bilis na wala ng taksay, ng taksay. Mula alas kwatro ng madaling araw ay nandito na tayo sa laot. Ngayon ay alas otso pasado na. Ang haba nung sinurvey natin pero hindi tayo pinalad na makaarya dahil wala tayong nakitang mga isdang malaway. Yung nagpasaab sa amin ng mga bangka, wala silang mga kinuha. Ayan, dami. Ang dami namin na pauwi na. Ayan, bawi na lang ulit bukas. So ayan, malapit na tayo. Bali, paglagpas natin dito sa pier na to, ay sa amin na. Itong pier na yan ay sa Lamaw. So parte pa rin siya ng Limay. Yan, kasunod namin yan, Lamaw.
Alright, touchdown, housing. So ito po yung lugar namin. So hindi ko na mapapakita sa inyo hanggang doon sa sagad doon sa tubig, sa may gilid. Gawa ng kailangan natin magpunta sa unahan, baka sumayad tayo. Alright, yan na mga idol, oh. Kumpleto na kami dito sa barahan. So halos lahat nandito na. Ayan oh, kanina bakante to, as in walang mga bangka. Ayan, mga kasama natin nagsilaot yung mga yan. So minsan lang mangyari yung gantong pangyayari. <laughs> Nagkasabay-sabay talaga umuwi. Walang makitang isda. So sobrang dami yata ng bangka, natakot yung isda. Ayan. Ayan, kanya-kanyang kwentuhan. So kahit walang mga huli, masaya pa rin. Ayan, bawi na lang ulit bukas. Ayan na, okay mo. Ah! <laughs> Oo.
Nakaulam naman kami.
Galing. Ayan na. <laughs>
Pero baka ma-post tayo sa R X.
Alright, dahil maaga tayo nakauwi, itong baon natin na <laughs> iuwi natin ulit. Ayan, sa bahay natin to kakainin. So hindi na muna kasi kami kumain, baka makapag-arya, mahirap yung busog na maghihila. Ayan, buo pa siya. So sa bahay yan. Ah, kakainin natin yan pagdating sa bahay. Ayan po mga idol, hindi po tayo nakapag-arya. Parang nakakapagod pa rin dahil mahigit apat na oras tayong nag-iikot sa laot. Talagang nagalugad na natin yung mula gilid hanggang sa laot. Mula dun sa gilid, palaot hanggang sa pataas. Ilang lugar na yung mga napuntahan natin. Ayan, sa ganito pong pagtataksay talaga pong nangyayari yung hindi tayo nakakaarya. Pero napakadalang po talagang mangyari yung magkasabay-sabay kaming umuwi. Nangyari po yun dahil talagang nawala yung inuhuli naming isdang malaway dito sa amin sa Bataan. So napakadaming bangka, kaya nga nasabi ko tuloy, <laughs> sa dami ng bangka, natakot yata yung mga isdang hinuhuli namin. Kaya biglang nawala, nagtago. Ayan, bawi na lang tayo ulit bukas. Bagamat nalugi tayo sa gasolina dahil hindi nga tayo nakapag-arya. Sobrang haba nung ginawa nating pagsusurvey. At talagang Sipag at tiyaga lang talaga. So, meron pa naman ulit na bukas. Baka bukas ay makakita na tayo ng hinuhuli nating isda. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!